Benepisyo ng pag-inom ng
tubig sa ating empty stomach.
Ibig sabihin, Pagkagising sa umaga, di ba?
Maganda pala yun.
Usually, maghihilamos, toothbrush, magmumumog. Pagkatapos nun, wala ka dapat munang input na kahit ano. Uunahan natin siya ng pag-inom ng isang basong tubig. Bakit to? Basahin mo nga, pare ko.
Okay, ang pag-inom ng isang basong tubig ay maraming benepisyo.
Di ba lagi ko sinasabi sa health forum, ang ating katawan habang siya ay natutulog, nagre-repair po yan ng mga cells. At kasabay ng pagre-repair ng cells, tinatanggal niya yung mga toxin, it casts out.
Tama.
Sineseparate niya yung toxin. Ngayon, ang problema, kahit i-separate niya yan, kung hindi mo yan iinuman ng tubig, mahihirapan siyang i-flush out. Kaya, pinakaunang-unang kailangan ng katawan natin, pagkagising sa umaga, ay ang pag-inom ng maligamgam o lukewarm na isang basong tubig.